Start. Ayun. Okay, patay. Sige. Sige. Okay. So, ayan. Sira na talaga yung alternator pulley. Bukod siyang may ingay, ganito na siya, oh. Ayan. Kung mapapansin nyo, yung ikot ng alternator pulley natin ay kaliwat kanan na. Ayan. So, hindi dapat ganito yan, mga pare ko. Dapat pagka twinis mo to ng counterclockwise ay hindi mo siya maiikot. Ayan. So, naiikot na siya. Ayan. Pero kaliwat kanan na yung ikot ng pulley ng alternator. So, ayan, papalitan natin to ngayon. Ayan, manganganak na. Ayaw, naipanganak na lalaki. Ayun, ang alternator natin. Ayan o. Ayun, yung bearing oh. Ingay. So, paikutin ko. Dapat kasi yung gitna niyan ay hindi naiikot pag pinigilan ko to. Paikutin natin. Ayan o. Pansin nyo? Umiikot pa rin. Pinigilan ko na to. So, hindi dapat ganyan yung mga pare ko. Iikot na natin to ng pabaliktad. So, umiikot naman yan talaga mga pare ko. Kaya lang, hindi siya freewheeling. Hindi kagaya nito oh. Naiikot mo na ng ganyan. Yan oh. Ayan nga. Kaya pagkapatay na yung makina, umiikot pa rin yung pinaka alternator natin. Ayan oh. Diba, pag pinatay mo na yung makina, so dapat <laughs> mahihinto na sila lahat eh. Ito umiikot pa, tignan nyo. Oh. Tsaka hindi mo dapat talaga naiikot to ng ganito. So ito yung bago natin. Ayan, pakita ko sa inyo. Ito yung bago natin na alternator pulley. Ayan oh. Ngayon, paikutin natin pa kabila. Kasi ang ikot naman ng makina natin ay counterclockwise. So ayan oh, ikutin ko to. Naiikot naman siya, kaso sobrang tigas niyan. Matigas yan. Ito, tingnan nyo. Ayan. Tsaka yun nga, magaspang na. Ito, naiikot din. Kaya lang, syempre, matigas. Ayan. Kaya ganito. <laughs> So, ganun lang mga pare ko. So, ganun lang. Isa sa mga palatandaan na sira na alternator pulley. Pwede nyo tanggalin yung drive belt, tsaka paikutin nyo lang to.
Okay. And binaklas na nga rin pala natin to. Chinek natin yung carbon brush. So ayun, na-surprise tayo. Ayan, napaka ikli na lang o manipis na yung carbon brush nito. So syempre, binaklas na rin naman natin alternator, palitan na rin natin ng bago. So ayun, dito tayo nagtagal dahil mahirap maghanap ng <laughs> ganito. So at least yan, mapapalitan na natin ng bago to. So plug and play lang din naman yan, ikakabit lang din dito. Then hilahin lang natin tong pin na to para ma-release yung carbon brush. So ito kasi, ayan o, naka-release na yan pero manipis na manipis na lang talaga. So sayang naman yung baklas, kailangan kasi pag nagpalit ka nito, check mo na rin yung carbon brush. So yun, palitan na natin ng alternator pulley to. Ayan, tanggalin natin tong cover na to. So rubber lang naman to o plastic. Ayan. So kailangan pala natin dito ng hexagon na special tool. Ayan o. At syempre, impact. Pinaka the best yan. Okay. Okay. Yan na. Okay. So tanggal na. Ito yung bago natin. Napakasimple lang. Higpit. Okay. Okay. So ito mga pare ko, wag nyo munang hilahin to. Kasi pagka hinila nyo to, magre-release yung carbon brush. So mamaya na pag naikabit na. Yan. Lagay na natin yung tornilyo. Okay, so ngayon, pwede na natin hilahin tong pin. Okay, para mag-release yung carbon brush.
Ito na. Just in case lang to. Panghatid.
Yan. Okay.
Tornilyo.
Ayan, napalitan na natin. Bagong alternator pulley at saka bagong carbon brush. Alright, so ayan. Naikabit na natin yung alternator. So igpitan na lang yan, then kabit natin yung drive belt. Tapos check natin kung nagkakarga. Siyempre, importante yan. Hindi naman porket umandar yan eh, hindi na natin i-check yung voltahe.
12 ba ito?
12 yung baba, tapos 14 yung taas. Yan. Okay mga pare ko, yari na tayo dito at ito kinakabit na lang yung baterya. Okay. So start tayo dito. Yan. Pagkatapos ikabit yung mga terminal, so try natin kung iingit pa ba siya sa unang start at saka pagkapatay ng makina. Ayan mga pare ko, naglagay din tayo ng voltmeter. So ngayon meron siyang 12.8. Okay, start. Alright. So yun mga pare ko, narinig nyo naman. Wala na yung ink na tunog sa unang start. And ito yung voltahe natin, 14.2. So yun, goods na goods, nagcha-charge. Okay, patay mo yung makina. Okay, wala na siya yung tunog. Okay, start! Alright. Okay mga pare ko, goods na goods yung charging.